Because I got zero friends.
Diba, trabaho. May part-time po tayo dito sa Tottenham. So, yan, kararating lang po. Pasok tayo dito. Pupunta tayo kay Kuya Mon. Ibang lugar po to, ibang lugar. 1 hour po kalayo yung sa amin. So, yan. Ay, part-time tayo. Kaka-cutting tayo ng mga halaman nila sa roof. Dahil nga po, mahina po ang tuhod ng may-ari. Parehas kami, kaya tulungan na lang po kami. Ang ganda. Ang ganda. Purple. Alright. Punta po tayo doon. Kita kits. <laughs> Labahan. Ganda niya. Ganda na pagkaayos. Walang pikunan. Walang pagandahan. Kita niya, yung blue na sakyan na yun, doon tayo pupunta. Alright, mga bahay dito, ang gaganda. So, ito rin nakatira yung kaibigan namin na isa. So, dito kami nagpa-party-party. So, yan yung blue na yan. Alright, yan na yung mga bahay dyan, hanggang doon. Hanggang pare-parehas. Okay, patayin muna natin. Ito ba yung gagawin natin, mga kaibigan? Dito yung part-time natin. Yan, kapal. So, tirahin natin. Tubig nga, kuya. Tubig lang. Tubig. <laughs> Yan na ba yun? Natin na natin, pero marami pa. So, andun yung kuya ko na Tumutulong sa akin. Alright. Pahinga muna tayo dahil yung pawis. Dito po tayo sa taas. Maglilinis ulit. Dating gawi. Koskos. Ay, nagkwanti kape ate ah. Koskos banyo. Dahil wala po yung amo, kaya linisan naman namin. Para sa ganun ni mamahaling ka. Hindi ka tatanggalin. Yan yung garden natin, mga kaibigan. At nilagyan ko ng design. Yun. Nilagyan ko ng design yun para makikita naman. Ayan, maganda sana eh. Pero, ayan. Tapos yung bahay ng artista doon sa kabila, yun. Doon ako nagpa part time. Tapos kapitbahay naman na medyo mabait. Ayan. Green, green, green na naman po. So, pagpatuloy po natin ng paglilinis at tayo magsisigar mamaya.
Kuya, may bayad ba ngayon ng ano?
Recycle yan.
May bayad ba na green nyo ngayon dito?
Wala.
Mayroon kami.
Ah.
70 pounds isang taon. Hindi pipick upin yung green bag mo pag wala kang permit.
Ah.
Puta.
Meron.
Ah, kuya.
Meron.
Kuya,
Kita.
gusto mo na dyan.
Sana sa hotel na lang dito.
Okay, sige kuya. Oh, diyan ka sa taas. Hindi, wali ka buhok.
Ito na. Akyat ako.
Oh. 70 pounds per year.
Mayroon kami.
Yung permit, kuya.
Oo, pwede. Kinukulikta nila rito. Yung green, kinukulikta nila.
<clears throat> Hindi kagaya nun, libre.
Meron kami eh.
<coughs> Nagtaka kami.
Kaya binibigyan kami ng green bag eh.
Oo nga kuya, pero mayroon yung permit.
Oo, pero nagbayad yung haringge, binabayad mo.
Na orange.
Yung binabayad mo sa council.
Ah. Oo kuya.
Kasama na yon.
Dati sa amin libre, isang taon.
Oo. Oo.
Ngayon, nagtataka kami bakit hindi pinipick up yung green namin.
Mm.
Yan pala, pag mag-restro ka sa online, pera.
Mm. Eh sa amin, nakaano na yon dahil kasama na yun sa ano eh, sa community kanila. Council.
Oo kuya.
Council tax, yung binabayad.
Am na. Linisan natin. Sa baba, oh. Nantrim na natin yan. Kaya, 2 taon na hindi nalinisan eh. Kasi busy. Busy mga kuya ko. Alright, at baba muna tayo. Meron tayong bisita dito na ano, tumitingin lang sa salamin. Ewan ko kung anong klaseng business to. Stupid ideas. Diba? Ewan ko anong sira dito. Clear naman. Pero cloudy. So, ito naman. Bago lang to, di ba? Alright. Okay. That's the last one. Be careful. <laughs> Alright. Kita nyo? Kita nyo ang pera dito pag ano, pag mautak ka dito sa country na to, kakapera ka. Kasi madaming ano, madaming naulol na European.
Siyempre, anyway, kung marami kang pera, di paayos mo, di ba? Sit. So, ewan ko magkano naman, 1,000 pounds. Tuloy natin to mamaya. Okay. Tapos na po, map na lang. At least ito po ang importante. Tanggal ko yung parang kortina na water, ano ba to? Mineral na tumigas. Alright. Punta po tayo sa baba. <clears throat> Ayan po yung garden natin. Oh. Pilipino po nag-design dyan. Tapos, yun. Green, green, green naman. Dati na walang ano, walang mga dahon. Pero yan, okay na naman. Pero ang kapitbahay namin yan, nasa hospital yung matanda. Kaya, okay, dilig muna tayo. Alright. Alright. Tapos ko lang nag-over. Tapos dumating yung lalaki na nagtitingin ng window. Eh di sira, magiging sira. Siyempre, pera. Alright. Sprayan natin to. Kasi talagang ano, talagang salamat. Sobra. So, na lang ulit.
Alright. Banatan natin yan. Ayan. Sandali. I-adjust ko muna to. Ayan. Alright. Ayan. Ay, pwede. <laughs> Okay. Okay na po. Ayan. Pasok na pa tayo sa loob dahil nga po mainit. Mainit po sa lamig. Alright. Lock natin. Yan. Tapos ito yung curtain sa sinabi ko. Maganda oh. Alright. Madilim na po. Ang bait po yung nag-part-timean ko. Yung dalawang ate ko saka kuya ko. Yan. Sa binigyan ako ng for how many? 9, 10, 11, 12, 1. So 5 hours kamo na. 5 hours na trabaho, 4 hours. Binigyan ako ng sapat na pera. And also, binigyan ako ng malaking pundador. Woohoo! Yan, babait po mga yon, yung dalawa. Mag-asawa ta. From Cavite. And then yung kuya ko na tinatawag ko na kuya. Parang kapatid ko na na panganay dahil nga 70 years old na sila. Si Kuya Mon taga Basmati. Lugar ng aming pamilya din na kamag-anak na iba, yung mga apelidong Bilyar. So, yan po, thanks God na mayroon akong still a friend like them. So, Alright, pahinga muna ako at masakit po dito kasi yung ivy na tinanggal ko na halaman, pag mayroon kang allergy sa ano, pollen grain, patay ka doon. Kaya may mas ako, hindi ko na naipakita kanina kasi on alert ako sa mata ko, sa mata, sa ilong, everything. So, hindi ko na naisip mag-vlog kasi paspasan yon. Alright, apo.